Okay guys, mula po dito sa Long Beach, California, mga kaibigan. Jayson, ha? Anong masasabi mo na takot ka sa akin? <laughs> Akala mo hindi ko alam, ha? Akala mo hindi ko alam, alright? So, syempre, ito pong si Jayson, mga kaibigan, ay ang tinaguriang Ormoc Turtle, talawang hadlok, mga kaibigan, ng Leyte. Okay? Hindi ka ba nahihiya? <laughs> Di ba? Natatakot ka sa isang ring announcer? Alright? Kasi may background man ako sa boxing, but napakatagal na nun. At amateur boxer lang ako. Ikaw nag-pro ka. Okay? Wala kang panalo. 0-2 ka. At alam ko naman na nakakahiya nga naman talaga na kung ang isang ring announcer na kagaya ko ay matatalo ang isang ex-pro na walang panalong kagaya mo. <laughs> Ano daw? Gusto mo si Pau? Gusto mo si Pau kasi si Pau kalabit lang ang suntok. 'Di ba? Si Pau Salud walang lakas. Si Pau Salud mahina. Kaya gusto mo siya. Ano, talawan ka talagang kumag ka, 'di ba? O, 'di ba? O ngayon, boxing fans, ngayon na nakita niyo na na itong si Jayson, wala talagang tira yan. O, takot pa. <laughs> Anong feeling na takot ka kay SilverVoice, mga kaibigan? Oh, ganda ng ano, Long Beach, California, oh. Oh, ano feeling na nandiyan ka, nandito ko? Anong feeling na palaban ako, palag-palag to, ikaw takot ka? <laughs> Oh, di ba? Ganyan. Oh, ikaw nagsimula ng lahat ng ito, ng beef na to. Siniraan mo ko, tinira mo ko sa social media, sumagot ako at nagkakangkong na kayo, sumagot ako at kayo ay hindi na makaribat, nagpanggap kayong biktima. O, di ba? O ngayon, tatapusin natin sa isang masigabong suntukan. O, di ba? Eh, bakit natatakot ka? Eh, tatapusin na sana natin yan. Ikaw naman na nagsimula. O, di tapusin natin. Eh, bakit ka takot? Ibig sabihin, wala ka talagang bayag. Di ba? Sisimula-simula ka ng away, Jayson, sa lahat ng mga nakatutok, lalo na sa mga taga-YouTube. Alam nyo lahat na siya ang nagsimula ng lahat. Okay? Nagsisimula ka ng away, tapos ngayon magkaka-square na tayo, maghaharap tayo sa lona. Takot ka naman kumag ka. O, di ba? Ang gusto po niya, mga kaibigan, alright, ayaw daw niya, wag si SB kasi magaling yan. <laughs> Okay, ang gusto nila si Pau Salud. Okay, ayaw naman na nga, syempre wala naman kayo ni Pau Salud, nakikisingit lang si Pau Salud. Di ba? Si Pau Salud, no disrespect, kaibigan ko yan si Pau, pero si Pau Salud po ay kalabit lamang ang suntok niyan. Baka malakas pa yung suntok ng sanggol dyan eh. <laughs> Kidding aside, mga kaibigan, alam naman natin na si Pau Salud ay may edad na at medyo hindi naman niya talaga linya ang boxing, mga kaibigan. Ngayon, Jayson, natakot kay SilverVoice TV. Papabayaan bang pagtawanan ka ng buong boxing community? Ako po, SilverVoice TV, mga kaibigan, kahit malamig dito. Ano ngayon, Jayson? <laughs> Takot, talawan, hadlok.